Patuloy na bumibili ng sariwang palay ang pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa mga lokal na magsasaka sa ilalim ng Palay Price Support Program at sa pamamagitan ng Provincial Food Council. Layunin ng programa na bilhin ang ani ng mga magsasaka sa mas mataas na presyo kumpara sa mga pribadong trader na umaabot sa fifteen pesos kada kilo depende sa kalidad ng palay. Ayon sa mga magsasaka na benepisyaryo ng programa, malaking tulong ito sa kanila dahil nabayaran sila ng makatarungang presyo para sa kanilang ani. Ilan lang sa mga magsasakang ito sina Jessa Fernandez, Anel Gatdula at Federico Sinense na nagpahayag ng kanilang pasasalamat sa Kapitolyo.
Tuwang-tuwa po kami. Maraming salamat po, Governor Oyie Umali. Sana po pagpalain kayo ng Diyos. God bless po. Nakuha po ang aking palay ng fifteen pesos sa uh, halagang fifteen pesos.
Ibinahagi nila na ang mga magsakang gaya nila ay karaniwang may mataas na gastos sa pagtatanim ng palay na umaabot sa thirty thousand hanggang forty thousand kada ektarya. Kung wala umano ang programa ng Kapitolyo, mapipilitan silang ibenta ang kanilang ani sa mababang presyo sa mga pribadong trader.
Malaking tulong po ang programa ng ni Governor. Uh, sana po eh gayahin na lang po yung ano ng national government yung ginagawa ng sa Kapitolyo ng Nueva Ecija ang programa para kahit paano makatulong sa mga sa lahat ng farmers. Hindi hindi sa uh, probinsya lang ng Nueva Ecija.
Ang programang pamimili ng palay ng pamahalaang panlalawigan ay inisyatiba ni Governor Aurelio Umali upang matulungan ang mga magsasaka sa panahong mababa o bagsak ang presyo ng kanilang ani. Kaya ang mga benepisyaryo ng programa ay umaasang gagayahin ng mga lokal na pamahalaan ang programa upang makatulong sa lahat ng mga magsasaka sa bansa.
Kung sa traders ko binenta, eh, lalong luging-lugi ako kasi eight pesos lang nila bibilin. Uh, maraming salamat po, uh, mahal na Gobernador, sa programa po ninyo na Provincial Food Council. Dahil po dito, nabenta po, nabenta ko po yung aking kakaunting ani sa mas mataas na halaga. Kaya maraming salamat po.